Luka Doncic at Austin Reaves sinigurado ang panalo bukas laban sa Nets at Stephen A. Smith sinabing kinarma nga daw si LeBron. Pero bago yan, matapos maputol ang kanilang walong sunod na panalo sa nakaraang laro, bukas ay handang bumawi ang Los Angeles Lakers sa kanilang laban kontra Brooklyn Nets. Ito ang second game ng kanilang apat na larong road trip at huling pagkakataon na makakaharap nila ang Nets ngayong season. Bukas din ang simula ng di paglalaro muna ni LeBron James dahil sa kanyang injury. Masakit ito para sa Lakers dahil mawawala siya na hindi bababa sa dalawang linggo. Mahirap ito para sa Lakers lalo na't papasok sila sa pinakamahirap na bahagi ng kanilang schedule ngayong season. Kailangan nilang makahanap ng paraan upang manatiling kompetitibo kahit wala ang kanilang leader. Bukod kay James, ilang Lakers din ang may iniindang injury kabilang si Luka Doncic na may problema sa kanyang likod. Hindi naman ito mukhang seryoso kaya may pagkakataon siyang patunayan kung kaya niyang dalhin ang koponan kahit wala si LeBron. Sa kanyang former team na Dallas Mavericks, madalas niyang ginagawa ito kaya maraming analyst ang nagsabi na may pag-asa manalo ang Lakers. Dahil kapag naglalaro si Doncic na mas marami siyang hawak na bola at gagawing sentro ng opensa, mas nagiging dominante nga itong si Luka Doncic. Magandang pagkakataon din ito para sa kanya na mas lalo pang maging pamilyar sa sistema ng Lakers. Kung wala si LeBron, kailangang punan ni Doncic ang kakulangan sa scoring at playmaking. Kakailanganin din niya ang tulong ni Austin Reaves bilang second option ng team. Dahil sa pagkawala ni LeBron James, si Austin Reaves ang magiging ikalawang pinakamahalagang manlalaro ng Lakers. Siya ang tutulong kay Doncic sa opensa at playmaking. Sa nakalipas na tatlong taon, maraming beses nang pinatunayan ni Reaves na kaya niyang mag-step up sa mahahalagang laban. Sa kanilang huling matchup kontra Brooklyn noong Enero, nagpakitang gilas si Reaves na may thirty-eight points at siya rin ang nagpapanalo ng laro para sa Lakers. Kung hindi maglalaro si Doncic, lalo siyang kailangang maging agresibo sa opensa upang dalhin ang Lakers sa panalo. At kung maglalaro man nga itong si Luka Doncic, pagkakataon na nilang dalawa na mas maging pamilyar sa isa't isa at makabuo ng mas magandang chemistry. Tinatawag nga din sila ng ibang N B A analyst na bagong Splash Brother dahil sa pareho silang matinik na shooter. Sa laban kontra Nets bukas ay susubukan ng Lakers na bumawi at ipakita na kaya nilang lumaban kahit wala si LeBron James. Samantala, kahapon nga sa pagkatalo ng Lakers at pagkaka-injury ni LeBron James, marami sa mga N B A players at analysts ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon tungkol dito. Ilang manlalaro ang nagpaabot ng kanilang pakikiramay at prayers para sa agarang paggaling ni LeBron, habang ang iba naman ay nagbigay ng matitinding reaksyon. Isa sa mga hindi natuwa ay ang kilalang kritiko ni LeBron na si Charles Barkley. Ayon sa kanya, hindi umano totoong injured si LeBron at nagdadahilan lang ito dahil alam na niyang talo na ang Lakers laban sa Celtics. Matagal nang kilalang kritiko ni LeBron si Barkley, kaya hindi na rin ito ikinagulat ng maraming tagahanga.
Bukod kay Barkley, nagbigay rin ng matapang na komento si Stephen A. Smith sa kanyang programa. Nagbiro pa ito na tila nakabawi na raw si Jalen Brunson sa kanyang injury na siyang ikinagalit ng maraming LeBron fans. Para sa kanila, tila ipinapahiwatig ni Smith na kinarma si LeBron dahil sa nangyari kay Brunson sa nakaraang laban. Ayon pa kay Smith, malaking dagok ito sa Lakers dahil tiyak na mahihirapan silang makipagsabayan sa ibang top teams sa Western Conference, lalo na't dikit-dikit ang mga teams sa second hanggang fourth seed. Dahil dito, kailangan umanong mag-step up ang ibang Lakers players, lalo na ang kanilang starting five. Dagdag pa niya, ito na raw ang pagkakataon ni Luka Doncic na ipakita ang kanyang tunay na husay sa liga ngayong posibleng bumagal ang Lakers dahil sa pagkawala ni LeBron. Habang patuloy ang diskusyon tungkol sa tunay na kalagayan ni LeBron, ang tanong ngayon ng marami ay kung paano babangon ang Lakers sa mga susunod nilang laban.